Nanda lang, nanda lang. Yes! Up, up! Hirap na hirap guys, oh. Ah! Yes! Malaki talaga guys, ito. Birada ang ginamit. Hopya! Dakulaon guys, oh. Aba. Guys, at 7:15 po sila natapos pagbabatak po ng bigo. Malaki-laki to guys, malaki-laki. Ito na po guys ay pangatlo na po natin itong pag-video dito sa huli po ni Kuya Ninmar na bigo. Tatlong beses po to guys na nabidyoan po natin. Ba, malaki guys oh. Ba, ang laki nga guys oh. Ba, lapit na. Aba, laki nga guys oh. 100 kilos guys. Oh, guys, oh. Pa, nakakatalo naman guys sa kabila oh. Dalawa na sila guys at mapansin nyo, dalawa na sila kasi hindi kaya guys ng isa lang to. Masakit to guys sa kamay pag susuluhin lang. Wala pa tayo guys mag-aalalay. Oo, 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 oo. Oo. Mga fans guys oh.
Mga fans na mga kuha.
Okay guys oh.
Sagatila mo na, sagatila.
Kasi na guys na natapos. Si iba lang to guys ay mga alas 6 guys.
Paano pala di malalagot? Basar. Basar. Eh, basar pala sa iyo.
Laki guys. Ah. Oh, oh guys, oh, laki oh.
Hawakan mo.
Aba. Ito yata guys yung malaki talagang napasampa dito guys. Oh, laki guys oh. Ba. Haba guys. Laki guys, ito pinakamalaki na pasampa dito bigo. Oh, aba, 100 lang guys.
Sandaan.
Nanda lang, nanda lang. Yes! Up, up! Hirap na hirap guys oh. Ah! Yes! Laki guys oh, picture. Laki. Oh. Anuan. Oh.
Wala.
Dakulaon guys oh. Aba.
Anip.
Laki. Oh.
Isus sa ulo lang yan.
Guys, at ilalagay na po ito guys sa ano, sa bodega guys. Tigas. Aba.
Ayan guys, at gagamitin po guys ng birada. Talagang hirap po to guys na ano. Hirap pala to guys pag ano, ang ano lang ng tao, kailangan talaga birada para maangat. Guys ni Kapitan yung birada. Ngayon lang to guys kami naka huli po ng ganito kalaki dito sa Pangulong. Okay, so yan. Laki talaga guys. Sos. Hop. Aba. Laki talaga guys ito. Birada ang ginamit. Hopya. Tapos. Ah. Ginamitan na guys talaga ng birada. Talagang hirap talaga ito. Ang laki guys talaga. Hopya. Maya maya.
Okay, tandaan.
Tandaan ang laki guys oh. Ba. Ginamitan na guys talaga ng birada to. Laki naman. Oh, ang buntot guys oh.
Lululo.
Oh. Lamarang. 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 Wag yan, wag, wag. Wag. Sa mga lulayan oh. Ang laki.
Kinain?
Na, lamarang.
Okay, tanda pa.
Guys. Sus. Alanganin pa guys sa bodega oh. Alang. Naayos yung bigo sa loob at para hindi masira. Oh. Bukod tangi lang po siyang isa lang po talaga nakalagay dyan sa isang bodega namin.
Ilagay mo na dyan, lubid na yan. Yung sa... Ito, meron pa dito, isang banyera.
Nalagyan po guys ng yelo.
Oh, oh, ulo!
Ano? Baba na?
Alis ka dyan. Dagdagan pa raw yelo, sabi ni Maestro.
Talagyan pa guys ng tubig para siguro talaga guys maganda to.
Nakataas na ako, nakataas.
Tingnan nyo guys oh. Kahit po ang haba po ng aming bodega yung sangko.
Tama-tama yan.
Oh guys oh.
Pagtunaw ng yelo na uli.
Sangko guys sa dingding po ng ano, bodega.
Kanina. Pinapwesto mo yung bigo.
Buti ko pala guys pinutol yung uso, talagang sikip.
Kaya ano na lang yung ano.
Dapat pala ka na.
Ayan guys, at pinatungan guys ang yelo para talagang the best po guys pag ano, pagbibinta at baka masira pa.
Kaya dapat talaga magbantay dyan. Bantayan sa basketball ay. Sabi ni Steve, di bantayan.
Parang to.
Kaya ko naman ang liga pa sa kabila.
Parang dagdagan.
Ayan guys, at maraming pong salamat.